Dito na kami! May dala kaming ulam!
Nay Tere, patawag naman yung best friend namin.
Diyan ako.
Anak, andyan na yung mga kaibigan mo. Lumabas ka na dun.
Sige po. Susunod na ako.
Okay, sige.
Oh, si Carla!
Oh, andito na yung pinakamaganda namin kaibigan!
Andito kami para i-celebrate ang birthday mo. Alam naman namin na hindi ka naghanda, kaya sana sa konting salo-salo, mapasaya ka namin.
At syempre, may dala rin kami alak at pulutan.
Yeah!
At, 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 may mga regalo din kami sa'yo. Yun. Gabi-gabi mapapasaya ka niyan. Para hindi ka na mangalay kakagamit ng kamay mo. Tignan mo, oh, kasmado ka na. <laughs>
Um, Nay Tere! Kain na po tayo!
Oh, selfie muna bago malimutan.
Hey.
Tara, tara dito. Sabay, sabay.
Sama ka, sama ka. Hey. Uy, Carla, ngumiti ka naman.
Ngiti.
Ngiti.
Birthday ko, no?
Teka, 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 teka. Okay ka lang ba, Carla?
May, may, may tao!
Saan? Saan?
Ayos lang ba si Carla?
Tara na to, tayo.
Alam nyo, ewan ko ah. Parang kasi may sakit na siya eh. Hindi naman yung ganyan dati.
Oh, alis na ba kayo?
Opo, Nanay Tere. Pasabi na lang po na nauna na kami.
Sige, mag-ingat kayo ah. Pasensya na kayo sa anak ko. Ilang araw na kasi siya hindi nakakatulog eh. Para kasi siyang may nakikita na...
Na ano po?
Tara na.
Huwag muna kayo umalis.
Oh. Oh, teka, teka, teka. Nagkakalimutan tayo eh. Oh, oh shot! Ay, sa'yo na.
Una na.
Masyado madami. Puno yan. Ano ko na mga mahina eh. Oh. Ayan.
Guys.
Ano yun?
Ah, yung kapitbahay namin. Palagi kasi sila nagdadasal ng ganitong oras eh.
Oh, ito pala yun eh. Oh, ito, puno na ikaw ulit.
Go.
Go. Ano lang yan.
Hindi ka muna.
Yo!
Nay, magigising pa ba si Kuya Arak? Anim na buwan na siyang hindi gumigising. Betty, anak. Natutulog lang siya. Huwag kang mag-alala. Magkakamalay din si kuya mo. Anak, magigising pa siya.
Pucha, naihi pa ako.
Pa, gising ka na pa.
May lalaki, may lalaking duguan sa C R.
Ano?
Tignan nyo!
Totoo ba yan? Tara nga!
Tignan natin, par.
Oh.
Wala naman eh! Niloloko mo ba kami?
Hmm, imagination mo na lang yan.
Hindi ako nagsisinungaling! May nakita ako! Lalaki, duguan, walang buhay! Bakit ba ayaw niyo maniwala sa akin?
Lasing ka lang.
Gago ko pala eh!
Oh, ano ba? Huwag kayo mag-away!
Tama na! Tama na!
Oh, ano nangyari dito?
Nay, nandito na siya.
Sino? Sino?
Sino?
Ang kapitbahay. Nakapasok na siya.
Sana hindi mo na pinaalis si Aaron ka, anak.
Inay, hindi mo natin pigilan yung nakatakda.
Anong ibig sabihin po ni Carla?
Gusto kasi kunin ng ng kapitbahay ang kaluluwa ni Carla. Lumalaban lang ang anak ko. Dapat may gawin ako.
Inay, anong gagawin mo?
Wina! Wina! Lumabas ka dyan! Ilabas mo ang anak mo si Arak! Labas! Ilabas mo!
Ano bang sinisigaw mo? Natutulog ang anak ko.
Natutulog? Sinungaling! May sanib ng demonyo ang anak mo! Gusto lumipat sa katawan ng anak ko!
Baliw ba kayo? Sinabi nang natutulog ang anak ko. Hindi na kayo magagambala. At kahit kailan, ayun, natutulog ang anak ko. Umalis na kayo! Layas!
Tara na po.
Tara na po, tara na po.
Let's go.
Nay, tara na. Tara na po.
Kuya Arak, gising! May mga tao sa labas! Kuya Arak, gumising ka na! Parang awa mo na, Kuya Arak! Kuya Arak!
Visit. Pat iwanan ko lang talaga kayo. Na kayong kwentang kaibigan.
Sino ka? Ah! Aaron! Aaron!
Aaron!
Hindi! Aaron!
Teka, teka! Aaron, ano, Ano nangyari doon?
Ano nangyari sa'yo? Aaron!
Aaron! Patay na ba siya? Aaron!
Asan ba si Aling Tere?
Di, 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 di ko alam.
Kailangan natin makaalis dito.
Dito.
Huwag mo akong iwan! Huwag po! Maawa ka! Ah! Ah! Huwag po! Kuya! Huwag! Ah! Ah! Ah!
Tulungan mo ako! Tulungan mo ako!
Carla, anak! Yung kapit ba natin si Ara? Pinatay ang mga kaibigan mo!
Hindi ako anak mo! Ako si Ara. Ako bayot!
Oh, Carla! Gising ka na pala. Oh, binabangungot ka. Pasigaw-sigaw ka pa ng
Baka kulang pa yan sa alak. Tagay pa.
Oo nga, tagay pa. Oh.
O, tol, bigyan niyo, tol.
Tinutulugan mo kasi kami. Oh.
Nanay! Si Nanay! Si Nanay! Nay!
Bakit? Bakit?
Ha? Hmm?
Ikaw!
Happy birthday. May dala akong pagkain. Dagdag sana sa mesa. Ako si Arak. Ang kapitbahay mo.
Hindi! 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 Nababaliw na ako! Hindi! Nababaliw na ako! Hindi! Hindi!